Good day everyone and welcome back to my channel, and I am Teacher J B. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, kindly click the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Ngayong umaga ay pag-aaralan natin ang mga produkto o pagkain at inumin na may caffeine. Na, ano ba ang ibig sabihin ng caffeine? Ang caffeine ay isang uri ng gamot na natural na matatagpuan sa mga dahon at buto ng maraming uri ng halaman. Maaari rin itong gawin sa artipisyal na pamamaraan at ihalo sa mga pagkain. Ito ay itinuturing na gamot o drugs dahil nagpapagising ito sa ating central nervous system na nagiging sanhi ng pagiging aktibo ng isang individual. Ang caffeine ay matatagpuan sa maraming inumin tulad ng kape, tsokolate, tsaa, soft drinks at energy drinks, gayon din sa mga pain relievers at mga gamot na mabibili ng walang reseta. May sangkap din ng caffeine ang mga inumin na may artipisyal na pampatamis, candy, cereal, syrup at ilang chewing gum. Mapait ang lasa ng caffeine kung kaya't dumadaan sa mahabang proseso ang mga inuming may caffeine upang mawala ang pait ng lasa nito. Ang caffeine ay hindi naiiwan sa katawan, ngunit nararamdaman ng isang tao ang epekto nito sa loob ng anim na oras. Ang sobra o labis na paggamit ng mga produktong may caffeine ay nakapagdudulot ng panganib sa katawan. Ang caffeine ay tinuturing na diuretic na nagiging sanhi ito ng pag-ihi ng madalas ng taong kumukonsumo nito. Ang mga pagkaing may gamot na caffeine ay karaniwang mabibili sa mga botika, sari-sari stores, groceries, at maging sa convenience stores. Narito ang mga larawan ng mga caffeine. Una, kape. Soft drinks.
energy drinks, tsaa o mga tea, at tsokolate. Ilan lamang yan sa mga halimbawa ng mga produktong may caffeine. So ang labis na pag-intake ng caffeine ay nakakasama sa ating katawan. So maging maingat tayo upang ang ating katawan ay maging masigla. Maraming maraming salamat sa pakikinig.